Yan, kamoto. Uh, dito na kami sa kwan, uh, barko. Ganito palang barko sa inland. Ayan, oh. Ito yung tsura niya, oh. Ayan. May lutuan. Ayan, may, may lamesa. Yan yung pagkain namin. Oh, tapos yung higaan namin, may sariling aircon, tag-iisa, bilaan. Ayan yung bagahe ko. Oh, yun naman yung ref nila. Ayan. Tapos dito naman yung C R. So, three days lang kami dito. Lilipat na naman kami ng barko. Ayan, may washing machine. Uh, ayan. Oh, may T V. Ayan. Oh. Oh, ito yung laman ng ref. Ayan, oh. Dami, no? Panalo. So, meron din dyan. Nako! Busog. Daming pagkain. Ayan, oh. Daming stocks. Meron din dito. Hmm, ayan, oh. Ha? Mga gamit. Nandyan. Kutsilyo. Yun, oh. Ayan, seasoning. Dami. Mga pang Dutch na luto. Oh, matamis. Ah, mga sabon. Ito, ano kaya to? Parang kanto, ah. Ano kaya to? Ah, panghugas. Okay. Panghugas ng plato. Ayun nga lang, walang tubig. Pwede. Ito, mga kaldero. Okay. Ito naman. Okay. So, ayan, oh. Oh, ayos talaga, oh. Panalo, di ba? Oh. Oh, ngayon, mag-ready na namin. Oh, yan. Kailangan eh. Yan, oh. Ha? Kailangan pampatanggal ng stress. Yan. Mm. Yun, oh. Mm. Wala lang tubig. Oh, walang tubig. Kasi ginagawa pa tong barko eh. Nasa dry pan kami. Ah, uh, dry dock kami. Ayan, ganito yung tsura niya. Sa araw makikita natin to. Uh, sa susunod, i-vlog ko. Uh, ngayong gabi na kasi. Ah, ayan, ganyan, ganyan. Hmm? Yan, panalo. Hmm, ito yung tsura niya.